Ang kaman. Paano naging lechon yan?
Yan lang handa mo.
Sabi ko sa inyo, maglechon ako kasi birthday ko man.
Gutom pa naman Oh, birthday nga mo, kaya dito.
Hindi ko sinabi na ano litsonin ko, yan sinilas, oh.
Ang layo ng nilakad. Ang layo ng nilakad.
Paano naging lechon yan, dong?
Magkuha tayo ng isa. Para matikman nyo.
Paano naging lechon yan? Paano naging lechon yan?
Oh, tikman nyo. Wala yan sa lolo ko.
Oh, ano namang lolo mo?
Mga lolo yan.
Nagtanim ng kamatis.
Oh.
Ganito lang kalaki.
Oh.
Pag lamangan mo yan, tatama talaga yun sa mukha niyong dalawa.
Ay.
Oh. Nandyan ka?
Kanina pa ko hanap sa'yo. Asan si brother?
Nasa tambayan siguro.
Tara, puntahan natin.
Wala man akong balita eh.
Kanina. Ito eh. Brad! Tulog man. Ito mo natulog, oy. Tulog man. Brad. Brad. Huwag mo muna, Brad. Isipin ba naisip ako? Naisip ako, lukuhin natin yan. Tara, tara. Tara.
Ano naman yan naisip mo?
Natulog, tulog. Kuha tayo ng upuan tapos lagyan natin ng tila ba, tapos mag-upo man tayo, maglaro-laro tayo sa kulungan ba. Tapos pag nagising yan, punta sa atin agad-agad.
Yung upuan, takpan natin.
Takpan natin, tapos is dalawa lang upuan sa iyo at sa akin. Sa gitna walang upuan eh. Tapos uupo man yan kasi pupunta man sa atin. Tara, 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 lukuhin natin. <laughs> May naisip man ako paraan.
Natulog pa.
Lagay natin dito, Brad. Tulungan mo ako.
Takpan mo para di makita dito.
Hindi makita eh. Upo tayo. Baka naman niya ano to. <laughs> Oh, ayusin mo, ayusin mo. Yan, yan, yan. Maglaro-laro tayo dito kung
Siguro yan.
<laughs> Maloko man natin yun. Maglaro-laro tayo. Maloko man natin yun. Maglaro-laro tayo.
Ano mang ingay-ingay dyan? Tahan ko di. Ingay-ingay man.
Sino man yan nagtangkoy?
Oy, Brad! Bakit kayong ingay-ingay dyan?
Huwag kang maingay kang, huwag kang maingay,
Huwag kang maingay, huwag kang maingay, huwag kang maingay.
Anong wag maingay?
Baka magtalo.
Ano bang nilalang? Ano bang nilalang? Ano bang nilalang?
Wala pa lang upuan. Mga buwang.